Iniwan ako. <laughs>
Yan, tigas kasi ng ulo mo. Ang sabi ko, pagsuotin mo ng helmet. Dahil pag nauntog yan at nagising at makita yung mukha mo, tsak na iiwanan ka nun. Tignan mo yung nangyari sa'yo ngayon.
Ikaw naman eh. Parang ikinatutuwa ko pa yung nangyari.
Sige na.
Uy, akala ko yung mga katulad mo hindi na marunong mag-isip. You wanna talk about it? Hmm? Pasensya ka na, Chris. Pati ikaw nadadamay sa problema naming mag-ama.
Okay. Okay lang. Kaya lamang, iniisip ko pa rin kung bakit ka nakapagbitiw ng ganung salita sa iyong ama.
Totoong lahat ang narinig mo. Pinipilit kong mapalapit ang damdamin ko sa kanya. Pero habang tumatagal, lalong tumitindi ang galit ko sa kanya kapag naaalala ko na siya ang dahilan ng pagkamatay ng aking ina. Ang totoo niyan, hindi naman siya ang tunay kong ama eh. Stepfather ko lang siya. Kaya siguro ganun din ang turing niya sa akin. Kaya ayoko nang bumalik sa bahay na yon.
Kung ano man magiging desisyon mo, igagalang ko. Kung gusto mo, doon ka muna sa bahay bakasyonan namin tumira.
Alam mo, Chris, hanga ako sa'yo. Kahit alam mong ganito ang ugali ko. Prangka, palabiro. Pero napagpapasensyahan mo pa rin ako.
Kasi totoong tao kang kausap.
Salamat. Pero alam... Chris, ano yun?
Huwag kang lilingon sa kanan. Pumunta ka doon sa batuhan. Magtago ka ron.
Bakit?
Huwag ka nang magtanong sa akin. Magtago ka na. Hoy!
Pagkakain natin, mamasyal tayo. Ano, payag ka?
Sige.
Magandang araw sa'yo, Chris.
Oh, Moy! Sandali lang, ha? Oh, ba't napasyal ka?
Pare, pwede ba kita makausap ng sarilinan?
Kung may gusto kang sabihin sa akin, pwede mo sabihin. Huwag kang mag-alala. Bisita ko yan si Marie.
Kasi pare, binalita sa akin ng barkada na may naghahanap sa'yo. Pati nga ako hinahunting eh.
Kilala mo ba kung sino?
Hindi eh. Kaya nga, dito na ako natuloy. Baka matsambahan pa ako.
Walang problema yon. Kain tayo.
Teka pare, may kasama ako eh.
Oh, eh di papasukin mo.
Okay.
Thank you. Mimi, Iha. <laughs>
Sino yan?
Bunso ko.
Ah. Oh, halika na. Kumain na tayo.
Teka pare, meron pa eh.
Oh, eh di papasukin mo.
Miko! Yoo! <laughs>
Anak mo rin siya?
Pangalawa sa bunso. <laughs>
Walang problema. Tayo na. Kain na tayo.
Sandali, sandali lang, sandali.
Oh, bakit?
May tatlo pa eh.
Papasukin mo ng lahat, iniisa-isa mo pa eh.
Mimi, Mikey, Mili, halina kayo. <laughs> Dalian nyo!
Ibig mong sabihin, anak mo lahat yan?
Oo.
Si...
Si Jessica.
Oh, si Jessica.
Iniwan ako. <laughs>
Yan, tigas kasi ng ulo mo. Ang sabi ko, pagsuotin mo ng helmet. Dahil pag nauntog yan at nagising at makita yung mukha mo, tsak na iiwanan ka nun. Tignan mo yung nangyari sa'yo ngayon.
Ikaw naman eh. Parang ikinatutuwa ko pa yung nangyari.
Sige na, tama na yung drama. Kumain na kayo. Sige na.
Up! Balik, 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 balik! Hindi na tinuro ko sa inyo. Manners at magandang asal. Di ba?
Pare, kalimutan mo muna yung manas-manas na yan. Mukhang nagugutom na yung mga bata eh. Pakainin mo na sila. Sige na.
Pare naman, sa pamilya ko, disiplina pinairal ko. Lusob, mga anak. Sinabi ng manners eh. Alam mo naman na wanted ka sa mga pulis. At mahigpit kang pinaghahanap ngayon. Dahil pinalabas si Medina, kinidnap po raw si Marie.
Alam ko naman ganun ang gagawin niya eh. Kaya nga pinaghahandaan ko na.